Pinat, tayo na ah. Ay. Ayan, nag-ulit kami ng video. Kasama ko yung aking alaga na si Pinat. At sasayaw daw kami dalawa. Together. Together, together. Na, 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 na. Kanina naputol yung video natin. Adiyan ka na lang sa baba. Pag nasa baba, nga makita. Saya na ah, kamot naman ng kamot. Ay, naka-short ako ah. Baka mamaya sabihin nyo, hindi ako naka-short. Ayun, naka-short ako. O, tinitingnan lang ako. Ayan sa baby ko. Ang baby ko, mag-hi na lang. Hi, hello. Hello. Ah, nanghahalik. Ayaw mo sumayaw eh.